Kaya magandang araw sa inyong lahat.
Lang. Ayan.
Ayan, samahan niyo kami dito Kabekya sa aming pagpunta at pagbisita sa Quezon.
Dito po ang aming ano.
Ayan Kabekya, namiss ko po ang umakyat ng bundok. Mga kasama ko pamangkin, gaganda po ng mga punong kahoy dito. Fresh po ang hangin. Ayan, paakyat po kami ng bundok niyan mga kabekya. Kasama ko ang aking mga pamangkin. Ayan, nauna po sila mga kabekya. Mabibilis po maglakad sila. Para sila mga horse. Ang bibilis ng kanilang mga paa. Charot. <laughs> Ayan mga kabekya, sige, tingnan natin itong mga dahon. Ang gaganda nila, no? Nakakamiss po talaga kabekya. Ayan, umakyat ako kabekya. Hirap na hirap ako kabekya. Sila nauna na nasa taas. Ako andito pa rin, nagagapang na po talaga sa
1 minute na.
Hindi pa.
kakaakyat. Dahil po talagang mahirap umakyat ng bundok.
27 pa lang.
Nag-hiking po ako sa Quezon. Ayan. Diyos ko po, parang ayaw na maglakad ng aking katawang lupa dahil po sa napagod po kalalakad mga kabekya.
Hindi pa. Baka mali na matrasan ko ha.
Ayan, ang ingay ng aking pamangkin kabekya. Ayan, nahiga na lang ako kabekya.
Hindi pa, 49 pa lang.
Ayan, kumukuha ako ng buko kabekya at sabik akong uminom ng buko ng sabaw ng buko.
Wait lang, hindi pa.
Ayan, mga kabekya. Diyos ko po, kala mo, galing-galing naman ni Bekya kumuha ng niyog. Ay, upo muna tayo, magpahangin kabekya. Parang signal number 3 yung hangin ni Bekya. Ayan, pauwi na kami mga kabekya. Ayan, dala-dala na po ang aking nasungkit na niyog. Dala ng aking pamangkin. Ayan, galing ko magsungkit no kabekya. <laughs> Ayan mga kabekya. Pagbaba namin, hinawakan ko itong kalabaw ng aking apo. Ayan, gusto ko po siyang yakapin mga kabekya.
Mga gat na.
Hinahawakan ko nga po yung part ng katawan niya.
Lapit.
Pero parang gusto niya rin yumakap sa akin. Tumitingin sa akin kabekya, lumalayo ako. Mga kabekya. At ito nakita ko na naman yung kawayan kabekya. Sabik na sabik sa kawayan. Tinry ko kung kaya kong buhatin mga kabekya ang kawayan.
O kanya nabubuhat ng suha.
Ayan, sige lang kabekya. Ayan. Sige, buhat pa more. At tinry ko lang din po kabekya ang kanilang poso. Ayan, parang hirap na hirap po ibomba. Palabasin ng tubig, nagmumula sa ilalim ng karagatan. <laughs> Ayan kabekya, tinikman ko pa mo. Sarap ng tubig kabekya. Sarap ng tubig ng Quezon kabekya. Ito mga bulaklak kabekya, hindi ko siya tinantanan. Nakita ko ang gaganda ng bulaklak kabekya.
Wow, ang gaganda ng mga orchids.
Ayan, gustong gusto ko po tinitingnan mga bulaklak na yan para akong nafe-fresh ang aking isip. May mga bagay-bagay po talaga kapag nakikita mo itong mga bulaklak, nagagandahan.
Ah, ang daming orchids, oh.
Wow po talaga.
Pag may jowa ka mo, dito ka mangingi rose.
Ganda po para sa akin mga kabekya. Ayun, gaganda ng alaman kabekya, oh.
Wow, ano mga halaman to? Ang gaganda.
Sarap magtanim ng ganito kabekya.
Ano halaman to? Ang gaganda naman nila.
At meron ka sa yung bakuran ng mga tanim na to.
Jumong.
Magandang tinitingnan everyday.
Tinan mo oh, cute.
Pag uwi po natin, pag may ganyan tayo, nakaka-relax po ng isip.
Sa Pampanga sana maganda yan yung sa mga, kaya lang kasi hindi pwede doon kaya mga bata.
Kinakausap po sila. Yan, mga orchids po ang gaganda, mga kabekya. Thank you for watching, kabekya.
Oh, gaganda ng mga bulaklak oh.
Salamat po sa panonood ng aking video.
Binidyo ko na to at baka bukas ay diretso na uwi. <laughs>